Ito mga boss, oh, panoorin natin boss. Si Ramon Bong Revilla. Ah, senior pala. Senyor Ramon Revilla. Susubok daw lang ng agimat. Titingnan daw niya kung magaling daw ang gamit. Yan. Pinikula niya siguro ito mga matagal na. Testing daw muna kung may bisa ang kanyang gamit. Oh, hinalkan. Galik. Oh. Sinubukan sa halaman na matalas. Yan, malapit na, malapit na. Yun. <laughs> Yan, din kaya siguro nga yan. Hindi, hindi natin sigurado. Pero ayon sa balita, talagang mag-anting talaga yan. Kaya sumikat yan sa pelikula ng Agimat. Tinanggal yung masakit. <laughs> Galing.